Here, we empower youth of this country, of this nation, the Philippine youth, to be more engaged and to be more politically active.
That you are the franchise holder of the future.
Welcome sa Kwentuhang CIBAC.
Isang mapagpalang umaga sa bawat isa. Pwede bang palakpakan natin ang Diyos, ang ating Panginoong Jesus? Welcome po sa CIBAC Youth Convention. Naalala ko ang sinabi ni Kong Brother Eddie Villanueva about youth na kagaya po ninyo, that you are the franchise holder of the future. Ang mga youth po ang franchise holder ng future. Kayo po ang kinabukasan. Naalala natin ang sinabi ni Dr. Jose Rizal, ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Kayo po yon. Kaya nga gusto kong basahin yung isang talata sa Bible sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Ang sabi po dito, "Don't let anyone think less of you because you are young. Be an example to all believers in what you say, in the way you live, in your love, your faith, and your purity." Kaya itong binanggit ni St. Paul kay Timothy ay napakahalaga. Huwag mong pabayaang hamakin kanino man dahil ikaw ay kabataan. So ibig sabihin, don't let age hold you back. Kasi yung iba ay bata pa ako, hindi pa ako pwede dyan. Hindi pa ako pwedeng mag-impact sa mga ibang kabataan. Eh kung nung unang mga panahon, yung mga kabataan noon, sila Dr. Jose Rizal at marami pang iba, ay nag-impact sa ating bansa, kaya nyo rin yon. Nasa sa inyo yung energy, yung mga perspective, yung mga pangarap ninyo sa buhay ay nandyan dyan po at sariwang-sariwa. Kaya naalala ko rin si King David. Sa mura niyang kabataan, siya po ay nagustuhan ng Diyos. Sa murang edad niya, maaring kaedad niyo, kasi at the age of 17, siya po ay napasabak sa labanan. At ang sabing ganon, "I have found David, the son of Jesse, the man after my own heart, and he will do everything I want him to do." And just imagine that time, ang mismong nagsalita patungkol sa kanya ay ang Diyos. Gusto niyo bang marinig yung ganong testimony na ang nagte-testify about you sa iyong kabataan ay ang Diyos? Kumbaga, hindi ang sino mang tao, kundi ang Diyos. At sinabi niya yon kay Samuel. Ang Diyos po'y na in love kay David. Dahil na in love ang Panginoon kay David, Ginawa siyang hari ng Israel. Anong malay ninyo? Baka isang araw, dahil ang Lord ay nai-inlove sa inyo, isang araw, baka mamaya nandito na rin kayo, isa sa mga kongresista na ipinaglalaban ang katuwiran ng Diyos. Like David, hindi siya nahiya, hindi siya natakot na harapin si Goliath. Nung pinipigilan siya para harapin si Goliath, ang sabi niya, "Is there not a cause? Wala bang dahilan kung bakit ako nagkakaganito?" Sa murang edad niya, alam niya kung ano ang tamang gawin. Kaya sabi niya, nalulungkot ako, bakit ko ba nailagay si Saul? Magdamag na umiyak ng umiyak si Samuel. Subalit nangusap sa kanya ang Panginoon, sabi niya, "Samuel, huwag ka nang maghimutok. I have found David, the son of Jesse, the man after my own heart. And he will do everything I want him to do." Ibig sabihin, yung pintig ng puso ng Diyos, kung ano yung gustong ipagawa ng Panginoon, yun ang nais gawin ni David. And I believe sa CIBAC Youth Convention na ito, kagaya po ninyo ay pinili kayo ng ating Diyos upang maging kagaya ni David pagdating sa tapang, at hindi lang sa tapang, kundi sa prinsipyo para ipaglaban ang katwiran, katotohanan dito sa ating minamahal na bansang Pilipinas. The Bible says about David, he served the purpose of God in his own generation. Ibig sabihin, nung siya'y nabubuhay, ginawa niya kung ano yung purpose ng Diyos sa buhay niya. And I believe bawat isa sa inyo, sa atin, may purpose ang Panginoon eh. Hindi ka lang basta nabuhay para mga ipis at daga na inaapak-apakan lang eh. You have a purpose and you have to serve God's purpose in your life. Bilang kabataan na serve niya ang kagustuhan ng Diyos. Hanggang sa siya'y tumanda, nagawa niya ang kalooban ng Diyos. He served for 40 years in Israel at natuwa sa kanya ang Diyos. Ang CIBAC Party-List, kinukombat nito ang corruption in the government and moral fiber of our society. And we have enacted more than 223 laws to fight corruption. Nandyan yung anti-money laundering law, nandyan yung government procurement reform law. Ito, maganda ito. Bakit? Ito, pinapayagan dito yung bidding. Hindi lang ito yung bidding-biddingan. Ano? Kasi pag mayroong tamang bidding, nakakapili tayo ng mga suppliers na talagang nagbibigay ng maayos na serbisyo. Anti-Red Tape Act. Siguro yung iba nakakuha na ng driver's license o anumang mga kailangan natin sa government. Wala nang lagay-lagay, wala nang mga fixers. Ito po ay batas ng CIBAC. Ease of Doing Business Law, Anti-Corruption Month Law. Ibinalik yung GMRC Law, GMRC and Values Education Law.
RA 11476, ibinalik po yan. Tinuturuan ulit tayo o ang eskwelahan yung good manner and right conduct. Sa Amerika, inalis yung prayer. Nung inalis yung prayer sa Amerika, grabe, ang naging laging nang may patayan, may barilan sa mga eskwelahan. Pero nung maibalik yung prayer, umayos uli ang Amerika. Napakaraming mga batas na naisulong na, yung Doktor Para sa Bayan Law, iba-ibang mga batas na kung saan ay makakatulong sa atin. Baka meron ditong gustong magdoktor. Libre na po ang magdoktor. Wala ka nang gagastusin. Ang kailangan na lang, pagbubutihin mo ang iyong pag-aaral. Yung Department of Migrant Workers, para matulungan po yung mga OFWs natin, naging batas din yan. Yung work from home law, naging batas din yan. Kaya ngayon ay pinapakinabangan. Hindi natin alam na mapapakinabangan pala yan. Ang sabi ng ating dating congressman ng CIBAC Party-List, hindi ko alam magkakaroon ng pandemic. So ang CIBAC Party-List ay gumawa ng mga batas hindi para sa sarili niya kapakanan, kundi para sa kapakanan ng mga kabataan at ng mga mamamayang Pilipino. Ilan lamang po yan sa 223 na batas at marami pang mga panukalang batas na isinusulong ng CIBAC Party-List. Kaya ho, ito po ang CIBAC at pinaglalaban ito kung ano ang karapatan ng ating mga mamamayang Pilipino.
Yun yung isa sa mga issue ngayon, yung apoliticalness ng mga kabataan, na kailangan nilang makilahok at makisama upang makibaka laban sa korupsyon. At alam ko na ang CIBAC Youth ay capable to do that. Talagang yung pinaka-value na dapat i-instill ng mga kabataan ngayon ay yung pagiging makajos. Isa yun sa ating mga motto, di ba? Sa ating bansa na makajos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kaya nauna yung makajos eh. Kasi kung inuuna natin ang ating Panginoon, inuuna natin ang Diyos sa ating mga bagay, gagawin natin kung ano yung tama. So kailangan bilang mga kabataan, nasa atin ang ating Panginoon. Ang CIBAC naman, ang pinakaprinsipyo niya, hindi lang yung anti-corruption eh, kundi yung mabuting pamamahala at yung pamunuan na kung saan eh, naabot ng maraming tao.
Una, syempre, gusto natin na marunong tayo manindigan sa ating pinaglalaban bilang isang kabataan. Hindi naman dahil ikaw ay kabataan, eh wala ka na dapat pakialam sa mas mataas o mas na nakakatanda sa'yo. Bilang kabataan, dapat magkaroon tayo ng mas matinding boses, matapang na boses para lumaban para sa kabataan, hindi lang po para sa kabataan, sa lahat ng sektor, kababaihan, LGBTQIA, senior citizen, solo parent at kababaihan. Dapat po hindi tayo makontento sa kung ano na lang po yung nangyayari sa realidad ng buhay natin. Bilang kabataan, dapat tayo ang maging boses ng pagsulong ng pagbabago.
Para maging inform yung mga tao ngayon o tayo bilang mga individual, dapat maging maalam tayo sa paggamit ng social media or anumang platform. So, kailangan natin mag-search or At sabi nga nila, di ba, think before you click. So, kailangan din basahin natin bago natin i-click yung mga bagay or nakikita natin sa social media. Kailangan mayroon kang puso at malasakit sa kapwa. So, para mapakita mo to, syempre, kailangan sa pagtulong, pagmamalasakit kahit hindi nakikita ng ibang tao, syempre kailangan natin gawin ng bukal sa ating puso. Patuloy na tayo mismo bilang isang individual, tayo yung lumapit sa kanila, makipag-usap, magkaroon tayo ng maayos na pakikipag-usap, pagpapaliwanag para masabi yung mga kaalaman patungkol sa atin, particular sa ating CIBAC Party-List. Kailangan na mabuhay at kumilos tayo para sa Diyos at bayan.
Ngayon po, napapanahon na ang mga kabataan ay isa sa number one powerful instruments ng eleksyon na ito. Sana gamitin natin yung platforms, gamitin natin yung generation natin as a youth na makatulong sa pagbabago ng bansa.
That you are the franchise holder of the future.
CIBAC Youth Convention 2025!
Ibalik sa serbisyo, ibalik
Here, we empower youth of this country, of this nation, the Philippine youth, to be more engaged and to be more politically active.
Serbisyo mismo, makikinabang ay tayo dito. Plataporma'y konkreto, eto ang kailangan ng mga tao. Walang iba, alam mo na, CIBAC na tayo. Mula noon kasama natin sa pag-asenso. Tuloy-tuloy ang programa at magandang proseso. Handang tumulong ng walang marami pang kesyo. Kaya alam kong dito tayo'y makakasigurong CIBAC, CIBAC ang tiyak na maglilingkod sa atin ng tapat. CIBAC, CIBAC ang tiyak na kasama natin sa pag-angat. Tara na't!
Is there not a cause? Wala bang dahilan kung bakit ako nagkakaganito? Sa murang edad niya, alam niya kung ano ang tamang gawin. Huwag mong pabayaang hamakin kanino man dahil ikaw ay kabataan.
Sakuna o trahedya, may CIBAC na kasama. Kaya wala ka nang dapat ipag-alala. Dagdag na benepisyo para sa matatanda at proteksyon para sa karapatang manggagawa. Mga eskolar na kahit na walang-wala nakapagtapos dahil may CIBAC na naniwala. CIBAC, CIBAC ang tiyak na maglilingkod sa atin ng tapat. CIBAC, CIBAC ang tiyak na kasama natin sa
We are CIBAC Youth!